so galing, galing. Gali. lakad na dali, lakad na dali. Lakad na. Ay, ginagalo yung kamay niya. Ay, very good ah. O, lakad na dali, tulak mo. Paano ko yung tulak? Tulak mo na to ah. Switch na kamay yung pangalan na. Dali. galing. Oh, tinitulak isa. Oh, kaya niya na. Unti na lang yan guys, makakapaglakad na siya. <laughs> yan, siya yan guys. Oh. see you and you. Ayan siya guys. Ah. Atras ka dito ulit. Dali. Oh. Ah, oh, ayan na. Game na. Atras na ulit. Dali na. Atras na ulit. Eh, galing nga. Ayo. Ah. Dali. Atras na. Atras na. Bilis. Ano dahi atras? Uy, very good ah. Yeah, very good. Dali. atras na ah. Dali. Atras. Ano atras? Oh, dali. Dito tayo. Dali. Dito tayo sa may ano. <laughs> ayan, diyan ka atras. Oh. Ayan, natras na dali, atras na. Atras na pala, bilis. Atras na. Pogi yan eh. Oh. Pinukuha niya guys yung cellphone ko. Ito ah, taas mo ito ah. Ayan, oh. Ah. dali, atras na. Uy, very good dah. Sige pa. Atras pa. Atras na, atras. Na. atras. Ah, balsa atras atres atras na. Sige pa, atras na. Atras padali, atras na. Dali. Very good ah. Sige na, atras pa. Hmm. Dali, bibidyo kita oh. Oh, ii. Bibidyo, bibidyo. Kakataas siya na kasi kumain guys. Mamaya may maliligo na din siya. Kumain siya ng pandilimon. Na. Oh, ii. Aniningi mo, wala na siya kinakain. <laughs> wala siyang kinakain dyan mm. wala, o oh, dali na atras na atras na bilis ay o oh. oh, dito na dali bye, bye, bye na, bye oh. ayan, thanks for watching